So good morning guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, uh, magbutas nitso po kami guys. Uh, bubutasan lang yan namin guys, uh, titingnan lang namin kung buto na ba yan. Uh, ito po ay butasan namin, uh, pang-una po to, ay lima po ang bubutasan namin ngayon. O, magbutas lang kami sa nitso, hindi namin kukunin muna. O, so ayan. So kasama ko si Jason uh, Pilapil alias Burloy. Tingnan lang yan namin guys. Masikip ang lapida guys. So yan na, natanggal na ang lapida guys. So tingnan natin guys. So wala na guys, ang kanyang kabaong guys, ah, sira na. So tingnan, babalik ni Jason. O buto na ba to na hinuhukay namin? Ah, binutasan namin na bangkay. Hindi pa namin to kukunin guys ha. So sabi ni Jason guys, ah yan guys, ah, buto na guys. So doon muna kami sa unahan guys, ay mayroon pa kaming, doon kami sa unahan guys, ah, mayroon pa kaming bubuksan. So doon kami sa unahan guys, ah, may pangalawa po kaming bubutasan doon. Ito po ang listahan guys na lima ang bubutasan namin. Ah, hindi pa namin kukunin. So ayan, galing ng opisina ng listahan na ito. So naglakad po kami ni Jason guys. Ah, pumunta kami sa pangalawang butasan namin guys. Tingnan namin dito. So ito na guys, nandito na kami guys. So ayan. Yan ang bubutasan namin.
May buntag, diyan ka nanood.
So shout out sa mga pamilya ani nila sir nga tong yan dito pa sila, uh, maalaga sa amin ang kanyang asawa nito. Magbigay sa amin ng mga saging, magbigay ng ulam at saka mga Iba, iba, iba't iba pa mga sinina at saka pantalon. So ayan, ah, simula na ni Jason guys sa pagbutas ng nitso. Hindi pa yan namin kukunin. Yan. Pisahan na ni Jason. Pangalawa tong uh, binubuksan namin na nitso. Bali lima to ang um, buksan namin ngayon. Hindi pa lang namin kukunin guys.
Awo dia mapitang dia.
So ayan, shout out sa pamilya ni uh, Simeona Binoliraw. So ako ya, ako ang gumagawa nito ng lapida. Nandito pa sila sa Karita, nagpalibing. So ayan, natanggal ng lapida. So ito guys, ang kanyang kabaong guys ay metal po ito guys. Metal casket po ito. So ayan. Nya Simeona Dueñas. Tingnan muna guys ni Jason. Kukunin kukunin niya ang salamin na sa loob. Teka lang guys ha.
Huwag na.
So ayan guys, ah uh, buto na guys, yan oh. Buto na po siya guys. So ibalik namin guys sa pasira ang kanyang metal casket na kabaong. So ito po ay pangalawa tong namin na uh, binutasan guys. Doon kami sa pangatlo guys. Punta po kami dito guys sa pang pangatlo uh, na bubutasan namin uh, doon. Uh, pangalawa to dito, pangatlo, bali lima to guys. Magbutas lang kami, tingnan namin kung buto na. So ayan si Jason. Lakad muna kami. So ito po ay kaapat na nitso po guys ang bubu butasan, bubuksan namin guys. one zero four. So nandito na kami guys sa area guys. So nandito kami sa area guys, dito sa San Juan one zero four D. So ang nakalagay nga ano nga pangalan dito sa ibinigay sa office, Francisco Monsalud. Pero hindi uh, hindi Monsalud guys ang nakalibing diyan, no. Pasensya Apurado. So wala po to si uh, Monsalud guys, wala. Hindi, hindi nakalibing dito. O doon kami sa kabila guys. Wala to ang pangatlo. Wala siya dito nakalibing kung saan kaya ito nakalibing. Lakaw muna ni, lakaw. So nandito na kami guys sa San Francisco guys, uh, number uh, forty-seven to. Hanapin namin ang number nito guys. forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. Uh, ang pangalan niya dito sa forty-seven ay Joey Cañete. So yan guys, uh, Joey Cañete guys. Yan ang bu bu butasan namin guys, yan. Number forty-seven. So yan, simulan na ni Jason uh, sa pagkuha sa mga ano ba yan?
Mayong buntag, ablihan ka na mo ha.
Damo ba yan? So yan, simulan na ni Jason guys sa pagbutas guys. So ito po ay pang-apat yata guys, pero hindi natin nakita ang pangatlo doon kasi wala, iba ang nakalibing doon. So ito ay apat, panglima nandoon. So buksan lang yap namin to guys, hindi namin to kukunin guys. Hindi pa kukunin. So ayan na guys. Tanggal ng lapida. So yan guys ang kabaong. So wala na guys, uh, sira ng kabaong guys, at saka uh, buto na ang nandyan sa loob ng kabaong ang kanyang bang, ang bangkay guys. So ayan. So tiningnan pang ni Jason. So pang-apat pa to guys ang nabuksan namin. Pero hindi namin nakita ang pangatlo. Uh, pupunta po kami dito guys sa panglima yata. Hindi namin nakita ang Oh, dito muna kami guys sa sixty-seven, sixty-seven D. So ito pa ay seventy-three, seventy-two, seventy-two, one, seventy, ah, sixty-nine, sixty-eight, ah, sixty-seven. So ito na guys ang sixty-seven guys. Yan oh. Pero wala na kaming ma butas butasan guys kasi wala na guys oh. Hinuhukay na. So wala na guys, ang nabuksan naman guys ay ano lang, ah, tatlo. So yan yata ang panglima. So tat tatlo lang ang nabutasan namin. Tatlo lang ang nabutasan namin guys. Ah, wala doon ang pangatlo at saka ang panglima. So tatlo lang ang nabutasan namin ito. So hanggang dito na lang tayo guys sa video na ito. Ah, paki-like na lang, ah, subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta guys, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all yung tanan and God bless babos. Labi na sa atong mga O F W at sa, sa, at sa ibang bansa. So og sa nagsuporta, labi na sa atong mga bagong viewers and subscribers, ah, malapit na tayo makarating sa one hundred K. Makatanggap na tayo ng silver play button. So shout out ko ni uh, Capitol Vines na diya siya karon sa Capitol, nag-drive siya ron og habal-habal drivers. So shout out nimo sir Capitol Vines. So shout out Jason.
Shout out diga sa mga vlogger dai, Bernel John T V at sa mga viewers, subscribers, labi na sa O F W o sa ibang bansa dyan. O sa aking pamilya dyan sa Tayluan. Shout out ko ninyo dyan.
Ayan. So maraming maraming salamat. Thank you. God bless to all. Thank you.